Paano, paano?
Parang Yosi pa nga
Oo, oo.
Parang Yosi ka pa nga eh.
Labas ka ba labas ka ba? Oo, oh, sige, sige, sige. Oo, oh, para maglakad si Kim.
Yan, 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 yan!
Yan!
Sige, sige, mga mga.
Ako to, ako to. Hindi ko nag-yoyosi.
Yun lang, hindi na nag-yosi.
O sige.
Oh, ilang pusta mo? Ilang pusta mo? Mamasdan pa nga ako. Hindi ko gusto ko na ito. Mamasdan kita.
Pupunta kami sa pumanok.
Oo.
Oo.
Oh, tapatan mo, tapatan mo yung manok. Tapatan mo ba?
Sandali lang, sandali.
Ako'y, tsaka dalawang, ano, tawag dito, ano na, ano na kinakain?
Sandali. Sandali, sandali. Bakit mo nga gusto magpatato talaga yung totoo?
Hindi nga talaga.
Hindi, anong trip mo?
Gusto ko taga Isabela kami.
Oo. Oh, ano naman?
Pag galing dito sa Maynila, kailangan may tato.
Oh.
Bakit?
Bakit?
Kasi, hindi, hindi,
Ay, ah.
Requirement yon?
hindi, hindi. Sa amin.
Hindi, hindi. Oh.
Kasi, ikaw na ako ilang, ilang buwan na ako.
Igorot ka ba? Igorot ka?
Nakuan ka na?
Hindi naman Igorot.
Pala Igorot eh. Kaya ano yung pag-igorot eh, kailangan ako eh.
Oh, tapos, ba't mo trip mo tattoo ngayon? Ay, oh.
Hindi ako, hindi ako sa Igorot, pero yung sa tradisyon namin dun sa Isabela, kung gano'n ka na Maynila, kung matapang ka talaga, magpatato ka daw.
Hindi ah.
Hindi naman sa amin, teka lang ah.
Eh, bakit?
Teka lang po.
O, sige, sir.
Wait po.
Di ba kilala? Nagpagal ako ah.
Hindi.
Hindi, hindi. Ah, explain.
Hindi naman takot na ako.
Sige.
Yosi.
Hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi.
Yosi.
Okay lang yan.
Okay lang ako, kuya.
Ay, ay, ay.
Nagtitrip lang yan. Sige, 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 sige.
No comment, no comment.
Ano yun?
Hello, Colonel. Okay na.
Hindi kasi, kitang-kita ka.
Ba't ako?
Nakuha na.
First time, no? First time.
Hindi, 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 hindi ko, hindi ko sa first time nakakita.
Parating ka talaga.
Hindi.
Hindi, nakatay
Ako lang pala sing ka.
Tol, ba't di ka kumukurap?
Oo.
Hindi naman ako nakadrugs.
Tamang kwento, tamang kwento. Kwento nakakatakot, tol.
Tama ko kayo.
Sige, sige. Kwento na.
Nakakatakot.
Kwento ko sa, sa ano, Isabela, tol.
Hmm. Hmm, wala akong dala.
Siyempre, nagamit ko.
Bakit tinatanong ba namin kung may dala ka?
Wala akong dala.
Oh, mayaman ko, pre.
Gamit mo na eh, siyempre.
Laki Louis Vuitton, no?
Oo,
Ah, dala.
Class A, oh.
mayaman, pre.
Ah, dala.
O, sige, sige, sige.
Oh, tapos? Sige lang.
Bad boy.
Wala ka ni Singson.
Wala kang kasama?
Tumakas na ako.
Bakit?
Kanino to, tol?
Boss.
Bilanggo ka, no?
Tol!
Tumakas ka na pa.
Kanino to?
Tapos kami, oh, pag may mga pulis dito, kami yung matutulog.
Bawal mag ano, bawal magtago na tumakas, pare.
Wala akong tato, wala akong
Nakakakasuhan.
Ay, nagupad na, oh.
Oh, wala daw siyang tato.
Wala akong tato.
Wala daw siyang tato.
Ay, ito yung pagkutol. Ano, meron ako dyan. Batang Kalinga kami, tol.
Uy, baka. Eh, sarap naman pa pala itong mga to. Uy, dito sa Kalinga.
Sa tabok.
Maraming kwarto na.
Anong kuha niya?
Ano, anong kwan?
Maraming.
Pakwan? Ano?
Oo, oh, kita mo, tol.
Alam na,
Ano talaga?
Nakagamit ka ba ngayon, tol? Hindi, sa atin, sa atin lang.
Aminin mo na.
Sa atin, sa atin lang.
Hindi,
Mga bathroom ka, no? Kumain ka ng tao sa ba, ano, no?
mamatay man.
Ba't bitin, tol? Man, ba't kilala mo siya, man?
Hindi.
Bayan ng ano eh, tayo ng kalabaw.
Ikaw nga pinunta ko. Pag ganito ako pinunta ko, meron ka bang gusto magtatato?
Hindi, pare. Nahanap mo, tsamba.
Eh, eh, kasi talaga pupunta ako sa may nag-spray.
Punta mo sa bukas, tol.
Diyan, ikaw, tapos pataas, di ba? Pupunta na ako dun, di ba? May nagpatato pa sa inyo yung babae.
Ayun. Ano ba sa isa?
Oo, oh, andun pa nakaganyan pa nga eh.
Kamukha kayo eh. Kiss mo nga, tol. Kiss mo nga.
Lamang iyo.
Idol mo eh.
Lalaki kami.
Ay!
Pero ang angas mo, dumaan dyan.
Ay, tayo, Kim. Ay, idol ka talaga, Kim. Idol ka. Ano masasabi mo?
Pwede tayo, ako, ah,
Nasa T V yan, Kim.
Ako may katanungan sa kanya.
Oo, ayan. Itanong mo ngayon, Kim.
Masakit ba ako pabutas?
Okay.
Ah! May tanong, eh, tinanong mo naman. Oh, sige, Kim. Tanongin mo siya. Anong katanungan yon?
ah, ano, ito lang yan, no?
Ah, bakit sa S T I mo gustong nagustuhan mo mag-aral? Sa dami-dami ng eskwelahan, sa Isabela.
Sa daming pa, sa akin, sa daming paaralan, marami sa Isabela sa mga university.
Palo po kayo.
Ba't sa akin, palo-palo talaga hindi.
Ah, ito ba isang kadahilanan para malulong ka sa droga?
Tama, tol. Naikit ako sa'yo.
Ito ba isang kadahilanan na malayo ka sa inyong bayan para malulong ka sa droga?
Hindi sa akin. Tol, sa akin. Di ba katulad ng F E U, marami ka taga Isabela dyan eh. Marami taga Isabela, marami kang makikita.
S I ka, tol.
Hindi, hindi ako Ilocano din.
Hindi ka Ilocano?
Hindi.
Pagkala to.
Pare, pare, dito eh.
Nakakanina sa mo, di ba?
Di ba ka?
Ano ka, di ba?
Pare, dito eh, tol.
Oo, oh, Ilocano pero hindi ako S I, hindi.
Dito kaya
Tamang.
Ako halo-halo ko eh. E B S, S I.
Kamay mo. Ano, ano siya ka?
Lahat, naman, lahat.
Hindi.
Mm, Testy, takot sa tatay, oh.
Ay, hindi ganyan. T V S. T V S ako.
Kim, ano ba? Idol ka niyan eh.
Hindi, hindi talaga.
Idol, ano masabi mo, Kim?
Ay, kung di kita nakita rin kita sa sabi mo na.
<laughs>
Ikaw,
Oh.
Puro sa'yo. Sa'yo ka naman eh.
Sa'yo ko naman.
Sayaw ka! Martin! Martin, di ba? Martin, di ba?
Tol, sabi ka dyan. Patay na siya yung ilaw. Sabi, sabi ka dyan. Sabi.
Hindi, ayaw ko tumayo.
Tol. Parang nakita pa rin black light. Patay mo, patay mo. Patay mo, patay.
Sige, kung talagang desindido ka magpatato, bumalik ka dito bukas.
Oh, yeah. Tol.
Ay,
Oh!
nasaan ka nung gabi nangyari ang krimen?
Oh, hindi siya nakikita ng video.
Hindi, galing pa kasi ako Blumentritt eh. Pag ganito ako.
Nasa Blue District.
Tama na, doon, doon ka dito?
Hindi. Sa tita ko.
Hindi, nasa Blue District.
Anak ka ng mayor, no?
Hindi.
Hindi, mukha nga siya anak mayaman talaga eh.
Hindi nga, hindi ako
Mayaman ka.
Nasa blue.
mayaman.
Hindi, mukha nga anak mayaman talaga.
Mahirap na ako, namamalit lang eh.
Tama ka sa Blue District.
Hindi siya nanonood
Tsura mo, te!
Ganun kalayo
ng Ha?
Ano ba, tol?
para...
Ano pinakamahal? Alam mo, hindi ka, <laughs> hindi, hindi siya lalayo, hindi siya lalayo, tol, na, dito sa Isabela papunta rito, tapos mag-aaral sa S T I kasi may mga S T I din na mas malapit.
Oo, oo, correct, correct, correct.
Pag Isabela ka ba talaga?
Tama ako.
Tama ka, tama ka.
Dito sa three.
Ano ba kung U P o ano?
Oo, saan yung
Oo nga,
Eh,
pantayuin?
university.
question, may nagpe-question.
Oh, ano yun?
Alam mo, tol, Isabela ka, di ba?
Question.
Pero, saan daw siya ng Blumentritt?
Ang kasing ka, alam mo ang history.
Oy, Martin, saan ka daw sa Blumentritt?
Pag dito, mamata sa tao ka. Ganun din dito.
Kaya nga yun ang gusto ko na eh. Kasi pinagloloko ako sa amin.
Ano, ano sabi mo?
<laughs>
Oo, ano sabi sa'yo?
Nabubuti ka lagi! Nabubuti ka lagi ba? Pagkakataon mo na, pag-uwi mo, bulutin mo na!
Sa amin eh.
Pambigil.
Galing ka Maynila, wala nga na to. Ano nga? Tae.
Ah.
Oo.
Ganun ba yun?
Tangin na pag-uwi ko. Next week na ako uwi eh.
Ganun talaga? Ganun talaga? Ganun talaga? Oh?
Bukod sa pangalan mo, mag bukas, balik ka rito.
Kaya, kaya protector kayo ng village eh, pag ano.
Ano, ano mo na din?
Doon tayo.
Papainumin mo kami.
Oh, oh, sagot mo.
Sagot mo.
Pupunta na ako dito.
Wala, wala. Usapang lasing to.
Diba, magpapainom ka.
Oh, mapapainom ka. Dadayo pa kami rito.
Papainom daw siya. Newfound friend. Sige nga.
Martin, S T I!
Ah, ayun, oh.
Tandaan ko lang ah.
Ha?
Tandaan.
Hmm.
Wala kang kasama?
Wala.
Bakit?
Eh, Louis Vuitton.
Ikaw na mag-isa?
Hindi.
Saan galing? Saan galing? Hoy.
Hindi, pare, may pinakakarin gano'n.
Isabela.
Hindi, gago. Sa kagaling ngayon, hindi sa Isabela, tanga.
May alam mo, may epic kasi tol ako, pare.
<laughs>
Masakit ba tiyan mo?
Tol, tumitira ka ba dito?
O yan, shot ko na.
Hindi, hindi ako tumitira talaga ng drug. Kahit pa drug test.
Pare, pag pag pare, bawal mag-drug tol.
Hindi, kahit naman, hindi.
Hindi, ang addiction ko talaga.
Kahit naman aminin mo, wala namang mangyayari.
Mag-drug. Pero idol ba to?
Oh, idol mo to.
Kita-kita ko nga mo.
Kita-kita rin.
Oh, basta alam ko pesto mo.
Oh.
Oo!
Ako rin.
Soccer, gagi! Soccer!
Tol, ako rin bata ako, idol ko to eh.
Kano? Asit ka, no? Na, mamat na ako.
Eh, pag eh, pag kaibigan niya ako dito eh, total, ngayon.
Bakit gano?
Masaya ako pa.
Kiss mo nga, kiss, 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 pare.
Pare.
Nakita, ganito ka pa maglakad. Wala na ba pwede magtato?
Wala mo na ito sa'yo. Pakita mo na I D.
Pumunta ka dito na matino.
I D.
Oh?
Hindi na talaga may...
Eh, pwede ba magdalawa?
Bukas na lang, kuya, bukas.
Bukas, bukas.
Hindi nga, ayoko ng normal.
Pwede ba sa amin tatuan eh?
Mas...
Tol, hindi.
Hindi!
Sabi mo,
Hindi masakit!
Kahit, alam mo, anong, ano pang sense ng pagtatato mo kung di mo feel yung sakit?
Hindi mo mararamdaman yung sakit.
Paano pag ano mo to?
wala pa rin.
No pain, no gain.
Paano pag, pag tinanong nila, o ano, nakainom ka ba nung ano? Eh, malalaman nila.
Eh, matapang ako eh.
Ay,
Hindi naman ako masyadong lasing. Kaso yung na-testing ko nun, na-testing ko, hindi ako lasing.
Medyo lang. Medyo lasing, sabi ano.
Nung tinesting dito ko, kaya mo ba, dediretsuin ko. Ganyan. Yung parang sinubukan lang, walang higop. Namaga.
Oh, kita nga eh. One eight.
Hindi, hindi, matagal na yan.
Ah, pero patay mo.
Mga third year high school ako.
Pakal. Galing mo ka.
Pag malakas yung ano mo, hinihiwa mo yung ano mo.
ano pang sense ng pagtatato kung di mo mararamdaman yung sakit?
Meron ba, pare?
Nag-heroin ka.
Hindi wala akong tattoo.
Laglag ka, laglag. Anong tas ginagamit mo?
Bye.
Ha?
Laklak.